Nakita rito ulit may, may konting gasgas, ano?
Mhm.
Pero sa totoo lang, ay ano, ang ganda at saka parang ano, parang kaya kong i-drive to. <laughs> Ito nung masagi, ito nung isa, ako na nagsabi kay Era na wag na. Pero sabi ni Tito, dapat kinuha na natin Tito ng plate number or something. Kasi nakatigil kami. Nakatigil na kami eh. Kasi nga siya, takot si Era pa nun eh, na mag-drive ng ano. So medyo nasa gitna siya ng konti. Pero hindi man gitnang gitna. Ibig sabihin tumigil kami. Eh, sana tumigil din siya. Dire-diretso. Eh, di ba tama ako? Dapat tumigil pa rin siya, no? Kasi nakatigil naman kami. Ibig sabihin, suko kami. Na medyo baka nga meron kaming, oh, sala. Parang ganun siguro. Pero dapat hindi kami binangga, nakatigil nga eh. Tama ba ko, Chito? Or hindi? Sumama na siya ng, hindi ko, ma- yun ang medyo, ano eh, parang rebelde ako na parang, napapakawalan ko na yan. Parang ganun. Total, di ko magamit. Total, ano, yan. Tapos ang daming sira, may ganito, may ganyan. Di ba malaman kung sino sisisihin? Diyos ko, walang tigil ang buhos ng ulan. So, update tayo sa ating kotse. Di ba atin na nga ito? Nabayaran na natin. Thank you, Lord. So, after nun, after na makabayad tayo, di ba may mga issue na, ay, may babayaran pa pala, may mga ganito pa pala, may mga income, encumbered pa pala. Mga ganun-ganun. Na hindi ko dati maintindihan, ano ba yung encumbrance, encumbrance, encumbered, encumbered na yan? Sa research ko, di I fully understood kung ano ibig sabihin nito, and then inayos na namin ang mga papers almost two weeks ago na. Hindi ko lang na bigyan kayo ng update. Pero, sinamahan ako din na Ira, and then nilakad na namin. Sa ano muna kami sa deeds. So, hindi lang pala L T O ang problema sa kanya, kundi pati deeds. Kasi nga, hinulugan natin ito ng tatlong taon. So, ito po hindi cash. Kaya po, twenty-four thousand monthly lang. Lang ha. Kasi mahal to. Kaya po lang, twenty-four thousand lang monthly. Dahil malaki po yung ating down. So, yayamanin pa tayo nun. Dating natin ng Pilipinas. Nag-down tayo rito ng four hundred thousand plus may binayaran tayong forty thousand. So, four hundred forty thousand ang ating binayaran. Kaya, twenty-four thousand lang. Pero kung nagkataon, ay kung one hundred thousand lang daw natin, ay malamang na siguro mga twenty-nine, thirty monthly. Kaya naman naging twenty-four thousand na pwede namang mas mababa pa ron. Dahil pwede naman natin kunin ng limang taon, o bayaran ng limang taon, ay minabuti ko ng Ganun, kahit medyo mataas, na kahit mahirap pa rin din bunuin yun, yung twenty-four thousand. Kaya yun ang kinuha ko dahil para mas mabilis. Eh di ba ngayon nga wala na, atin na, wala na tayong inaalaala, wala na tayong inaalalang bay- bayarin buwan-buwan, kundi maasikaso na natin yung iba pa natin bayarin. Marami pa tayong mga obligasyon, marami pang mga pinaghahandaan, marami pang mga secret muna. Kasi ayoko nga mag, magbilang ng ano eh, ayoko mag, magbilang ng sisiw hanggat hindi pa natutukang, hanggat hindi pa nabibiyak ang itlog. Hindi naman lumampas ang ano, hindi lumampas ang sampung libo. Kasi yun ang binudget ko eh, sa mga bayarin lahat. Tapos na ano pa tayo na late registration. Imagine, lumalabas tayo is expired na pala. Expired na pala ng... Hindi ako aware kasi nga sakay lang ako ng sakay. Na, uh, di ba minsan yayabangin ka pa ng maglalapat may mga... <laughs> Charot lang, yung yayabangin charot lang. Na pag pinaharang sa amin na, ah, yes sir, ah, okay, dito lang po kami sa Puerto Galera. Wala ba tayong issue, sir? Okay lang? Okay na? Okay. Lakad na kami. Imagine mo kung alam ko, kung aware ako at hinarang kami ng mga, ano bang tawag doon? Mga hagad ba yun? Ano ang tawag to, Toy? Chito? Yung mga, na, mga napara para tingnan ng mga lisensya?
Um, L T O?
Yung mga patrol, patrol ano? Highway patrol, mga ganon. Ay di, taranta tayo. Kaya minsan nahuhuli mo dahil sa takot, di ba na, ay, ano lang, ano lang, bakit? <laughs> Pag nahalata ng lespo, ayun na, i-check, pwede makita ang inyong ano. So yun, kaya medyo maangas tayo. Ay, wala ka akong kaalam-alam. Sakay nga lang tayo ng sakay. So kailangan check-check din pag may time. Kumusta ang lisensya, kumusta ang hot oil, kung ah, <laughs> change oil pala. <laughs> Yung hot oil ang sasakyan. Kumusta ang ganari? That's why nung malaman ko, hindi na kami masyado naglalalabas. So lumabas man dito lang. So okay na, pero okay na hindi pa fully okay. Hindi pa tayo masyadong mapula. <laughs> Nahihirapan talaga ako sa setting nito. Baguhin ko lang ang setting ngayon, medyo cool ng konti. Ayan, pinadilim natin ng konti. Oh, Hagardo Versosa na tayo. Ayun. Ang buhok natin, pawala na ng pawala, paurong na ng paurong. <laughs> So, uh, nasa na tayo? Ang daldal ko kasi. Yun. So, okay na. Okay na lahat. Na-renew natin ang ating, uh, okay na yung O R at saka okay na yung C R. And speaking of O R C R, nako. Dito pala sa Pilipinas, pati kotse na isasangla. <laughs> Mamaya yung kwento dyan na. Okay. Punta muna tayo sa dito. Hindi pa pala tapos because okay na yung Encumbrance. Encumbered na raw sa deeds. Pero yung encumbrance ay sa L T O ay sa Taal pa raw, i-confirm, naghihintay pa ng confirmation bago ma-encumbered sa L T O. Something like that. Para mag- may hinintay pa kami one week. Yun. So, maraming isipin. Pag nagkasasakyan ka, dapat prepared ka hindi lamang sa gasolina at sa change oil, kundi maging sa, sa yun nga, registration, kailangan on time, yung, yung monthly bills mo, kung hulugan, uh, yung, yung aspetong mechanical, yung pagpapacheck ng whatever, ang battery, parang napalitan ko na ito ng one time. Mahal din ang battery, lalo na yung kanilang, ano ngayon? Ano nga totoo yung battery uso ngayon? Anaron? Omaron? Amaron, yun. Kasi nung umalis ako, parang mga ano pang uso nun eh. Parang mga, nakalimutan ko na yung pangalan. Pero parang Amaron, twenty years ago, parang di pa sikat dito sa Pilipinas. And uh, ano pa? Ito nga, mga pinagdaanan natin, mga encumbrance, encumbrance, pupunta pa ng deeds and everything. Ano pa ba? Yung sabi ko mga kulang na kailangan paghandaan natin. Change oil, nasabi ko na, na. Yan, yung mga yon. And uh, punta na tayo ngayon doon sa sinabi ko kanina na hindi lang pala mga laptop, sing-sing. Ang alam ko lang nun, di ba? Mga sing-sing, mga kwintas. Nung college kami, nakaranasan na ako magsangla sa Tambunting. Nung nasa U S T pa ako sa Maynila. Na parang ang dala yata namin, parang tatlo kami, ang dala ng isa parang plancha. <laughs> Electric plan, electric iron, mga ganun-ganun yata. <laughs> Pero noon, hiyaan pa ang sangla. Ngayon, very open na. Ang dami mga nagsasangla na wala nang pakialam, nakaganon pa rin sa harap ng ano. Kami nun talaga tagong-tago. Natakot na takot ka. Ngayon talaga open na. Pag-usapan natin yung mga pagbabago, mga open sa lipo ng ating ginagalawan. Makalipas ang ilang dekada, lalong-lalo na na yung mga ikagugulat na mga O F W or overseas Pinoys in general, na matagal lang naninirahan sa ibang bansa. So punta na tayo dito sa usapang sangla. Nag-vlog ako, di ba, na ako'y bayad na. Atin na to! <sighs> Arte. May nag-message sa akin, i-ano lang natin. I... Itago na lang natin. Confidential. Ah, sir, sangla nyo na. Ano sa sangla ko? Yan. Yung pala, nakapagsabi na rin sila sa akin before, na sinagot ko na rin, mga months ago, na hindi ko na nga binalikan kasi hindi naman ako interesado nga. So yun, gano'n uli, ganyan, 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 ganyan. Sa humaba yung usapan namin hanggang sa, oh sige, anong, ano bang offer ninyo ng mga services? Yun, malay mo, di ba, in case, sa banda-banda riyan, at kailangan rin talaga, tapos walang-wala ka, meron kang isang option. So yun, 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 yun. So hindi na natin tatalakayin dito because hindi naman natin ipupush. Pero sabi ko nga, hindi naman kailangan-kailangan isara ang pinto sa mga ganyan. Dahil, like last year, sino mag-aakala na Yung ipon-ipon natin is guguho yung napakaraming porsyento nito. Dahil bigla tayo nagkasakit ng kalahating milyon ng gastos natin. Di ba? Mga ganun. So, dapat aware tayo sa mga ganyan at bukas tayo sa lahat. So, dahil hindi naman ito ang ating main topic, bibigyan ko na lang kayo ng idea sa mga gusto. Ito ang kanilang mga options na pwede niyong pagpilian kung gusto niyo isangla ang mga sasakyan ninyo. Maaaring iba-iba ang bawat ang bawat tumatanggap ng sanglang sasakyan, pero at least isang example to. Eto po. Ayan. So, doon ako medyo nagulat sa ano, kasi doon sa usapan namin, nakipag-chat sa akin na siguro sumusubaybay na rin sa Robatology, ay merong parang sa two hundred thousand or something. O sa lahat, one hundred thousand or sa two hundred thousand, three hundred thousand, merong tinatanggal. So parang sa two hundred thousand, parang twenty thousand. So parang doon ako medyo na out. O sana nasabi agad sa akin, parang gano'n-gano'n. Pero anyway, ini-estima ko pa rin sila because business yan eh. Baka porsyento lang kinikita ng ilan sa kanila. Hindi ko rin alam, kagaya nung nagchat-chat sa atin, baka sa ganun makakaporsyento siya, kikita siya. That's why, hindi dapat pagsupladuhan, i-welcome natin. So yun, nagkaroon ako ng idea about that. Now, itsapera natin yan because hindi yan option sa kasalukuyang panahon. Hindi pa lang, okay? Punta tayo ngayon sa isa pa na nung mabayaran na ito at ating-atin na, is pwede ko nang gawin ang anumang gusto ko. Kumbaga, hindi na ako bata na, na marami pang dekada na ini-expect, di ba? Sabi nga, ang haba ng buhay ng Pinoy, particularly sa lalaki, ang alam ko seventy-eight. Now, I'm, I have already entered my sixties. Sa less than twenty years, ang bilis nun. Diba? Ipalagay na nyo nang ibigay sa akin ng Diyos na yung, yung mismong pang Pinoy na yon, ay di ilang taon na lang, bakit ko pa pipigilan yung mga gusto kong gawin? So, sabihin na natin na wala ka nang pakialam sa akin <laughs> dahil buhay ko to. Diba? And lahat naman mawawala. So, yung pwede ko nang gawin, ay di gagawin na natin. And ganyan, ganyan din naman ang dapat na nasa isipan natin lahat. O ninyo, diba? Na huwag tayo makinig sa iba kung ano yun. Tumanggap tayo, mag-welcome tayo ng, ng, ano, ng kanilang mga suggestions, and ideas and everything sa mga kapamilya, mga kamag-anak. Pero dun sa iba, ng mga Hindi natin kakilala, edi basahin lang natin. At kung may maganda, di i-consider. Pero ang sundin pa rin natin ang sarili natin. At sa aking estado ng kalagayan, o estado ng kalagayan, sa aking estado ngayon, pagdating sa age, hindi pong, hindi na ako dapat, hindi ko dapat problemahin pa yung mga ilang bagay na kung pwede naman, ba't ba hindi pa? Go. Go na lang ng go. Kasi isa lang yan eh. Hindi natin alam ang mangyayari sa kinabukasan. Diba? So, enjoy na lang. Alagaan ang sarili and mag-enjoy at the same time. Magplano and mag-enjoy at the same time. Huwag isasacrifice yung pag-enjoy ng buhay. Lalo pa nga kung nasa edad ka na, na sweet sixteen. So, eto na nga. Ang isang dumating na tukso bukod doon sa sangla ay yung swap. May swapping nga pala sa mga car dealership. Like sa Toyota meron. And uh, meron ding mag-aalok, i-a-appraise ang sasakyan, and then, di ba, kung feel mo maganda yung option, why not? Why not? Why not grab it? Parang ganun. So, punta kami ng Toyota, and bago tayo pumunta rin sa swapping idea at sa mga options, options, meron ako nagustuhang kotse na na-in love ako. Hindi siya sports car. Hindi siya S U V. Vios. At yung una kong kotse, Vios. So, eto, panoorin natin. Ganda na. <laughs> Ganda. Ganda. Hindi ko kursunado ko to. Parang gusto ko nang pakawalan si Rush. Gusto ko na gustuhan ko. Pero, ikaw, ano magandang color? Kasi ang naisip ko, gusto ko yung color, mukhang mamahalin. Kaya lang, may nakausap ako na mahirap doon sa pag may gasgasan. Tama nga naman, kita-kita rito ulit may may konting gasgasan, ah.
Mhm.
Pero sa totoo lang, ay ano, ang ganda at saka parang ano, parang kaya kong i-drive to. <laughs> Yan. Talagang gusto ko. So sabi ko, pagka ako'y decided, edi saka ako titingin ng ibang mga kulay. So eto na nga, bukod sa, hindi ko alam kung ano, hindi ako sure dito kung, kung ganun talaga yung proseso, pero parang nung kalahating taon pa lang ako naghuhulog dito, parang may nagsabi na rin doon na pwede i-swap yan sir in the future, mga ganun. Parang Toyota mismo. Pero this time, although na, nandun ako sa Toyota, may isa pang, hindi ko alam kung from Toyota rin yun or parang kapartner nila sa labas, na siyang nag-appraise. So, appraisal parang medyo nababaan ako.
Yung tipong give ko na to, kung yung nasa isip kong amount. Sa kung nasasabihin ko na yung gusto kong amount na pwede rito. Na kung kaliwaan lang, pwede ako basta ibigay yung ganong amount. Ayun. Ah, sabihin ko na, no? Ayun. Kung may mag-o-offer ng seven fifty, abutan, go na ako dito. <laughs> Kunin ko yun. Alam niyo kung bakit kinoconsider ko yan? Kasi nung isang araw, mamaya check din natin. Nung isang araw na check-check ako, ang dami ng mga gasgas na doon sa appraisal, hindi naka-apekto because yung gasgas pala, kayang-kaya ng, ano nga yung braiding? Ano nga Toto yung tawag sa ano? Yung mga gasgas lang ay kayang gawa ng paraan?
Rubbing compound.
Anong tawag? Buffing. Yun. So, kung may compound ka pang nalalaman. <laughs> Sa buffing pala, pwede-pwede. Talagang charang, wala na agad. Kayang-kayang takpan. So, hindi pandadaya yun, kundi ganun talaga. And then, kababayad ko lang ng insurance, diba? Every May, nagbabayad ako ng insurance, twenty thousand something. So, in case i-swap ko, may insurance pang sayang. So, still, hindi ako ganun kabilis magpasya because malaki na rin ang gastos ko eh. And then, napamahal na rin siya sa akin. Ang sa akin lang puntos na makakalaban ng desisyong ito ay yung katotohanan na hindi ko naman ma-drive. Tatlong taon ko itong binayaran, ng tatlong beses ko rin lang nahawakan ng manibela. Tatlong beses ko lang siyang napaandar. Na para bang may takot na nga ako sa pagdadrive. Parang mas may takot pa ako dito kasi parang ang laki. So parang nung makita ko yung Vios, parang kayang-kaya kong i-drive. Parang lukso ng dugo na kaya ko to. Tapos ang forma pa. Kaya syempre, iba to. Aminado naman ako na kasi mas sports utility vehicle, mas madaling i-ano to. Mas madali sa mga lubak-lubak, sa mga malayo ang biyahe, mas matibay. Japorms, formado, diba? Kumbaga sa ano, machong-macho, lalaking lalaki. <laughs> Ano naman yung Vios, Becky? Hindi naman. Kaya lang ito nga, siyempre mas maskulados, mas astig. So, yun. So, inalok kami ng malaki ang baba dun sa gusto ko. Na sige, papakawalan ko yun sa, sa seven fifty. Total, ang bili ko dito is one, ngayon one million two hundred na eh. Parang ang bili ko dito is one million one hundred twenty something. So, less ng konti. one million one hundred twenty. Parang ganun, kung hindi ko nagkakamali ha. So, kung ibibigay ko ng seven fifty to, parang nagamit ko siya ng tatlong taon ng mga four hundred something plus lang. Yun ang nagamit ko. And, uh, ang isa pa na kung bakit gusto ko na yung parang ang sarap magsimula muli. Yung start all over again. Bago yung sasakyan na alam ko rin mga dapat kong ipagbawal, alam ko yung dapat sa dami ko magamit.
Siguro mga anim ang papalit-palit na gumagamit ito. Ako pa na may-ari, hindi. So, hindi mo na malaman kung sino nakagasgas na rin, kung sino nakaganon. Di ba parang, parang gusto kong clear lahat na magsimula akong muli na, okay, bawal na yung kainan dito, for example, sa kotse, or bawal lang hiramin, na once a month lang ako pwede magpahiram, kung kanino, na kung may gagamit ito, for example, pwede rin kasama lagi ako. Or, kailangan bawat labas, pipicture muna because sumama na siya ng, hindi ko, ma-, yun ang medyo, ano eh, parang nire-rebelde ako na parang, napapakawalan ko na yan, parang ganun. Total, di ko magamit, total ano, yan, tapos ang daming sira, may ganito, may ganyan. Di ba malaman kung sino sisisihin? Minsan dumarating ako sa punto na ganun eh. Ay, hindi ko naman nilalabas. Yung sa akin lang, eh, di ba, ay, kaysa mas stress pa ako. Ah, babalik na tayo sa punto ngayon. Eh, ano pa bagang pakialam ko, di ba? Akin naman to, kung ano man gawin ko dito. Eh, ano naman sa inyo, di ba? O ano naman sa inyo, ano naman sa inyo. Di ba na, kung saan ako masaya, sabi nga ng pamangkin ko, ikaw lang dito magdidesisyon yan. Kung gusto mo ng pakawalan, and then gusto mong kumuha ng bago, nasa sa'yo, because sa iyo yan. Pera mo yan. Which is tama naman. And so kahit sa mga ganong mga gasgas and something na mga ganyan-ganyan, dumating din ito rin sa punto na nalock yung ano, nalock si Cesar, hindi malaman kung biglang, kung bakit biglang nalock. Ay, hindi na mabuksan.
Ayaw nga. Ayaw.
Ayaw, ayaw. Pero sabi na nag-appraise, konting ano lang yan. Minsan nag-aalboroto lang sa sasakyan, konting ano lang daw yun, that's why nagbigay sila ng presyo ng ganun. Maganda pa rin naman yung price, kaya lang, mas gusto ko yung, dapat nga eight hundred eh, pero baka naman imposible na. So yun, seven fifty. And malamang na kung saka ako mag-iisip na after two years ko pa ulit, papalitan ko ng bago, ay baka mga two hundred thousand na lang ang presyo, di lalo nang wala. So yun, nandun pa tayo sa stage na nag-iisip, nag, nag, ano, naghahanap ng tamang sagot. Anyway, hindi naman tayo nagmamadali at hindi naman tayo pressured. Na kung pressured man, eh di siguro eh, may mga balak akong ibang gawin or something, mga gano'n na, na ayoko pang sabihin kung ano yung mga balak ko in the future. So doon lang muna tayo. Bakit nga ba, di ba, yung mga gano'n. Pero pag sumasag-isip ko, lagi ko nakikita, meron na naman doon dito, meron na naman doon doon, na parang gusto ko magsimula muli at baka feel ko, kaya kong i-drive yung maliit.
Sasabihin naman iba, malaki maliit kung talaga kaya mo mag-drive na ka. Eh, hindi rin, wala rin niya. <laughs> Pero feel ko ano, mas maganda yung refresh. Start ulit. So, pag-uusapan na lang natin sa sunod, kapag nakapag-decide na ako at may kumuha sa presyong gusto ko, kukuha pa tayo ng bago o second hand? May kanya-kanyang puntos yan. Siyempre gusto ko bago. Eh yung panibago na namang, <laughs> di ba? So abangan niyo yan. In the meantime, gusto ko maipakita sa inyo yung mga nagpapa-emote sa akin, yung mga bagong sira, gasgas din. Halika. Okay, magsombrero tayo at naulan. Ayan, are. Yan. Kayang-kaya pa raw naman sa buffing. Kaya pa, no? Ano?
Hmm, pagka po medyo ano, ayan kaya pa yan.
Yung mga ganyan? Ay, hindi na yan. Ito ang medyo mahihirapan na siguro sila, ano?
Ayan.
Sabagay, sabi ko naman, doon sa gusto, ay di pwede nga nilang gamitin yung insurance ko. Ah, uh, ere. Ayan, oh. Ito nung masagi, ito nung isa, ako na nagsabi kay Era na wag na. Pero sabi ni Tito, dapat kinuha na natin Tito ng plate number or something. Kasi nakatigil kami. Nakatigil na kami eh. Kasi nga siya, takot si Era pa nun eh, na mag-drive ng ano. So medyo nasa gitna siya ng konti. Pero hindi man gitnang gitna. Ibig sabihin, tumigil kami. Eh, sana tumigil din siya. Dire-diretso. Eh, di ba tama ako? Dapat tumigil pa rin siya, no? Kasi nakatigil naman kami. Ibig sabihin, suko kami. Na medyo baka nga meron kaming, oh, sala. Parang ganun siguro. Pero dapat hindi kami binangga, nakatigil nga eh. Tama ba ko, Chito? Or hindi? Alin pa din eh. Eh, ano, yan. Yung part na yan. Eto, ito yung nabangga sa amin noon. Eto, pero ano naman, na napalitan ng ano, napalitan ng insurance. Napalitan siya ng insurance. And then, are. And then ito, hindi ko alam kung saan ito nakuha. Ayan oh. Yung para siyang kupas. Siguro sa paghawak-hawak ng kamay. Pero yung interior okay pa. And, eto, parang meron din eh. Pasensya na kayo kasi nag-uulan, hindi ko muna pinalinis. Parang may tinuro ka sa akin dito.
Ano tita?
Ari, ayan, isang yan, ayan. Maliit lang naman. And then, yan, may mga gas-gas, gas-gas na ganyan. Pero dito okay pa. Wala pang sira. Clear na clear pa, maayos pa and everything. So may mga konting gas-gas din eh. Ano kaya, ari? Wala na, okay lang ano. Ayan, mga ganyan-ganyan to.
Ayan. Hindi ko alam sa mga ano eh. Ito nga nadadali ng mga ano eh. Ay hindi, ano lang siya pala. Wala pala, so yun. Ah, uh, siya naman ay okay pa. That's why feel ko ay kaya pa natin. Kung talagang ibibigay natin o isaswap natin, mas ma- maibibigay pa natin ng mas malaki. But whatever, ayan, pag-usapan lang natin. Ito po ay wala pang nadidesisyon ng bentahan or whatever or ano. Isa lang sa tuksong dumating sa atin or opportunity na pinag-isipan natin mabuti because hindi natin magamit. Tapos may mga ganyan-ganyan na, na parang gusto kong magsimulang muli. Na kung ano man yung mabebenta, hindi ibigay natin ang ninety percent para konti lang yung ating bibitawan sa mga ilang buwan. Kaya pinag-isipan natin. Mabilis na naman ang dalawang taon. Yun. So yun, hanggang dito lang muna tayo. Abangan nyo yung mga susunod pa natin mga updates and follow-up tungkol dito. Mga refreshers. Okay, so this is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.